Hi guys! Welcome to my new Minecraft video. Today, I'm going to play with my sibling and let's start this video. Na. Ngayon, kukuha muna tayo ng wood dahil tayo'y magmamining muna tayo ng... Siguro ang una natin gagawin guys, ano, gawa muna tayo ng starter house, then magmamining tayo ng para sa tools.
Gawa tayo ng dito. Underground base.
Siguro, sige. Hanap tayo ng ano, magandang wood kasi pangit ng acacia.
Maganda naman to.
Ayoko ng kulay orange.
Ako na magdidecide.
Pangit. Ayoko. Ayoko ng kulay orange.
Sige ba?
So, guys, i-ano na lang natin ito. I-cut ko na lang na tapos ay makakuha na tayo ng mga resources para makapag-build ng base. Ah! Tignan niyo to. May nakita akong ano, malaking cave. Explore ko yan mamaya. Sige.
Ravine!
Wow! Punta natin yan mamaya, no, Jessie?
Oh.
So, hindi pa ako nakagawa. Gagawa mo ng crafting table.
Gawa ko mga wood.
Kailangan ko ng ito lang.
Meron na akong twenty-four. Gawa pa ako.
Dito na tayo mag-base, oh. Dito na tayo mag-base.
Sa ravine?
Ano to? May ano to? Akala ko village. Ay, bundok pala.
Ang laki. Tara, dyan tayo muna tayo.
Dito na lang ako gagawa ng base.
Teka lang, teka lang.
Tara. Okay, guys, kukuha muna ako ng stone tools and we will back. Okay. Ito nga po guys, gagawa na po ako ng stone pickaxe tsaka axe. So, dito na nga po pala kami gagawa ng base. Ito po yung paggagawa namin ng base. Yan. Doon kami sa taas. I-expand lang po namin tong gagawa namin. Then, ayusin namin yung, didesignan po namin yung daanan ng base namin. Okay? Let's do this! Okay guys, tignan nyo na ito po ginawa namin. Ah, uh, ito na po yung magiging base namin. Like, magde-design na lang po ako dito ng indoor namin.
Ito nga po pala yung ginagawa namin, pathway pababa po dun sa, ano, pababa po dyan para diretso-diretso na lang po kami. Ayun, ayun, may sheep po, patay mo yung Jessie, oh.
Saan?
Ayun, sa likod mo, ayun, Jess, sa likod mo.
Sa likod ko. Uy, dalawa sila.
Ayun. Patay mo, bilis. Mag-set point lang tayo. Dito nga guys, mag, ano lang ako dito ng, ng mga apat na block. Ay!
Yung wool lang. Teka lang, kukuha muna ako mga acacia tree. Gagabi na.
Yan, ganyan lang po yung gagawin ko. Tapos, like, kukuha na po, kukuha muna po siya ng mga oak. Ayun na, ayun kasi yung gusto kong pang-design. Kaya ako nagde-design ng acacia kasi napapangitan ako sa kulay.
Wala nang oak.
Meron dyan. Ako na, nakita ko. Doon banda, oh. Diyan, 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 dire. Ay, no. Yan. Kunin mo din yung sapling yan. Tapos, like, gagawa na na ako ng stairs pababa dito. Stairs ba? Wait.
Kaya nga, ako, ako nagagawa nun.
Gagawa muna akong torch.
Okay na to. Mamatay na ako. Ito, may lama dito.
Ay, wait.
Patayin ko ah.
Wala ka nang makuha dyan.
Huwag lang at huwag na nga pala. Wala naman pala ako makuha.
Okay, papailawan ko muna ito ba kasi may mag-spawn dito sa amin.
Kailangan mo din dito, kuya.
Dito, lagay ako dito isa. Dito, banda.
Bumulog ka.
Yan. Ito na yung panimulang base namin. Oh my God, may pataas pa pala to. Hindi ko napansin.
Hindi, huwag na natin. Ay, alam ko na dito.
Dito, lagyan ko na lang kaya dito ng slabs. Ng acacia.
Kuya, okay na to, no?
Lagyan ko na to ng acacia slabs, no? Or, ano.
Kuya, matay ako.
Ano ba yan?
Kunin mo items ko.
F in the chat. <laughs> Asan items mo?
Nasaan kang coordinates?
thirty-eight. Kabila, kabila. Yan. Basta makita mo yung ilaw natin.
Negative thirty-eight.
thirty-eight lang talaga. Hindi negative. Ang layo mo na. Asan yung gamit mo?
Lasa mo kasi brightness mo. Yan. Go, dire-diretso mo yan. Pag may nakita kang sira ng mga puno, dun tayo, di ba?
Ay, naalala ko yung ravine.
Ayaw nga yung ravine. Diyan, diyan, dire-diretso mo yan. Yan, diyan tayo. Ayun, dun, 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 dun. Diyan.
May pig, may pig, may pig.
Wag na, wag na, yan mo na.
Kala, papasabugin ko.
Ayun ka, nakikita na pala tayo. Ayun ka sa may pigo. Ano ba yan? Di sumasabog.
Ano?
Hayaan mo na talaga yan.
Ang...
Bahala ka na dyan.
Uy, anong ti- ay, ilang tick speed ba nilagay mo?
Ha?
Zinero mo, winan mo.
Ha? Wala. Ano yung normal lang?
Putik. Four mo!
Normal lang yun. Ano yun? Cheat kasi Jessie yun.
Hindi yung cheat.
Cheat.
Promise, hindi yung cheat. Tignan mo.
Cheat nga. Yun ang kulit. Kailangan nga.
O, tignan mo, ata mo ah.
Kailangan nga i-allow yung cheat.
Tagal oh.
Naka-record pala ako. Kakat ko naman yun. Mag-expand ka dyan.
Tanim ako.
Oo. Ay, sige. Ay, dyan na sa may... Kunin mo yung... Ay, wala pala tayo iron.
Meron dito ano.
Ayan nga.
Teka lang, kami na yung mga... Ay, di mo kinuha!
Hindi. Kasi, wala akong item panlaban. Kaya hindi ko na kinuha yung mga item mo sa baba. Wala na. Okay. Yan. Di, in-expand ko lang to ng slabs. Para may pupunta. Yan. Di ba pala namin na-explore yung ano, cave, no? Kasi yung coal ko nawawala.
Eh, nakuha ko lahat.
Ayan, no. Ay, ito may campfire. Dito mo lutuin yung ano, Ching.
Mga nakuha ko.
Oo.
Ay, hindi ko nakuha yung meat. Kunin mo sa baba, dali. Wala na ako ano.
Leather talaga yan. Di talaga gagana yan. Ayun, may chicken, no.
Nampintay na lang tayo.
Huwag na. Putak, takbuhin mo na yung chicken.
Gawa ka, chest.
Ah, okay, um, okay, um, okay, okay na. Ayun, may sheep pala doon sa taas, oh.
Saan?
Ayun, sheep. Ayun, okay.
Oh, yun eh. Ay, manok yan eh.
Sheep talaga yan.
Ay, no, tingnan mo kasi manok.
Ah, uh, siguro, hintayin muna natin maggabi. Ay, maggabi. Mag-umaga.
Hindi, kunin ko.
Ako yung mag-e-expand muna dito.
Habang ako kumukuha ng mga loot.
Ako yung magdi-design pa. Tingnan mo din dyan sa taas kung maraming kulang. Wala tayong coal. Wala akong meat. May meat ba ako?
May chicken sa baba pero ito na lang kailangan ko. Ay, ito na lang kukunin ko. Nangitlog siya nga no.
Ano? Hinahabol ako ng spider!
Tulak mo.
Okay, ang tagal mag-umaga.
Wala.
Nasaan ba yung mga hayop? Wala kaming pagkain.
Spawn ko muna dito, baka malaglag ka.
Ayun, oh, mayroong ano dun, oh.
So, saan pupunta? Pupunta ka sa base ko?
Uy, ba't tinanong mo yung idinidesign ko? Ayun, spider, oh. Taas, oh, ayun, oh. Hindi naman ako papatay nito. Ayan, tingnan mo, lapit ka dito.
O, dali oh.
Lapit mo. Lapit mo lang. Ayan. Ayan, patay. Tara na. Akin ang pagkain. Bilis. Monster Hunter.
Ah.
Ayan na. Uy, tinapon mo na talaga sa inventory. Meron sa inventory. Inventory. Inventory mo.
Alam ko.
So, yun. Wala talaga kami pagkain. May chicken pa sa subo.
Sugurin ko. <laughs>
Okay. Ano pa ba yung gagawin natin? Magawa muna ko stairs to heaven.
Parang sun sugurin ko yung chicken.
Gawa ko dito ng stairs.
Pero gagawa muna ako, ano, chest. Wala pa tayong chest eh. Para malagay ko yung mga ano,
Hmm? Three blocks.
ang chest. Yan, magkatabi na sila. I'm gonna fight to death.
Wala akong pake kahit mawala X P ko. Dali, alis ka dyan. Lalabanan ko si... Ayun, may sheep! Ako na bahala dyan. Ah!
Ba yan? Wala talaga akong ano.
Yung pig, yung pig, yung pig.
Kailangan ko ng pagkain.
Ilutuin mo na yan.
Ito pala, naluto na yung chicken.
O ito, dalawa, dali. Nagdalawa tayo dito. Ano to? Bebe Lama, bahala ka dyan. Chimi, chimi, ay, chimi, ay, chimi, ay. La, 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 lama. Oh.
Lutuin mo na doon.
One, two, and one, two.
Akin yung pork chop ah.
Ako yung meat.
Sa'yo yung mutton.
Atake na naman ako sa kamatayan.
Tingnan mo. Papunta na talaga ako ng ano, bundok. Yan. Iba yan. Gagawa ko dyan ng base. Oh. So guys, babalik na lang kami pag nakagather na kami ng mga, ay pag naging umaga na, tapos nakapag-gather na ako ng mga source again. Ito na yun, yun na yung ginawa kong ano, stairs. Kasi, nahuhulog ako. So, umaga na nga po guys, kaya kuha na po ako ng oak na pang-design ko sa base. three, two, one. Dito nga ako guys. Aking mga oak wood kasi ayoko na acacia.
Wala naman dito ng ano.
Ito may sheep. Ilan yung ano mo dyan, Ching? Wall mo.
Ah? Dalawa.
Ang lag. Grabe ang lag namin.
Six speed na kasi kuya, tingnan mo. That is hindi yung cheat, promise. Cross my heart.
Um, go. Kailangan na i-activate yung cheat para maano yung tick speed. Eh, naglalag na eh.
Kanya yung cobblestone.
Wala nga sa akin. Nasa chest nga. Pupunta ko tong cave. Kukuha lang ako ng iron.
Wala nga sa chest eh. Nagmamay na. Ay! Meron pala doon!
Ako yung nagmamine muna.
May cave doon, kuya!
Oo na.
Ang dami!
Kumuha ka na dyan. Ako dito kukuha ng iron. Um, dami dito pang ano. Ayun, may iron. Yung buksan mo electric fan.
Buksan mo na. Dami dito ko, seventeen na agad.
May iron dito. Sa akin.
Ang lawak naman ng cave na to. Kuha muna ako dito. Alagasag, meron dito. Cave na ulit. Meron naman pala dito ang cave.
Nakuha kong anim. Dito sa akin maraming coal, iron pala, coal tuloy. Iron. Kaya, eto, big cave to, Jessie.
Ravine o big cave lang?
Big cave. Ang ravine kasi diretso lang, isang diretsong ano.
Hindi, ang ravine may buhok nito.
Ang laki talaga, Chi.
Walang, baka may creepers na duma- may makapunta dito kaya tatakpan ko.
Explore natin ito pag may gear na tayo. Gawa kaya tayo mining area. Saan ako dumaan? Ano pala? Oh my God! Okay, wala, wala na akong nakikitang iron malapit. Puro copper tsaka coal na. Ano ba yan? Hindi ako makaakyat.
Huwag mo ano dito kuya, doon sa mga nilagyan mo ng torch dito.
Okay. Where is mine? Um, magtatanim ako sa dito, dito malapit. Dito, diyan, dito, tsaka dito. Tsaka saan pa ba? Dito na lang. Yan. Sumabog na talaga sa'yo yung creeper. Yan, ayan.
Hindi ako na damage.
Ayan na. Meron ka na siya dyan.
Saan ka na?
Maghanap ka pa isa, Ching.
Hmm. Cut ko. Ang dami ko cut mamaya.
Meron na ako.
Ha?
Meron na ako sa para sa bed.
Ako isa pa. Hanap mo nga ako, Chick.
G, G, G. Oh.
Ano yung coal? Ano yung coal?
Ano ko eh.
Hanap mo na.
Walang hati tayo. Hindi ako ayun mamaya ah. Kuha lang ako ng mga. Ay, nakalimutan ko pala.
Pati oak, Jessie, ah. Kailangan ko ng oak.
Uy! Hala! May cow! Hala, may cow! Sorry. Ayan, ito.
Okay. Lagay ko sa ano. Yan.
Ayan, ano na ako na.
Tapos, ay, hala. Kailangan ko ng
Ano ko ilalagyan ko naman sunod harang. Ay, naalala ko ito mga ano, mali ko pala. Mali pala ito. Kasi, pala, pala, pala.
dirt nga, Chick. Just dirt, isa lang.
Bakit?
Bilis.
Saan mo ilalagay? Ako na maglalagay.
Dito, dito, isa. Ayun, may butas sa taas. Ayun.
Saan ito?
Ah, yan, yan. Ala, mali. Dito lang.
Okay. Ano ko ito? Yan. Four lang to. Mm, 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 mm. Sandali, di ko kubli. Eh, okay na ito na dyan. Sige.
Alin?
Design. May Aisha, eh, eh, pengi ako trapdoor, Ching. Dalawa lang. Yan. Dalawang trapdoor. Ching, may trapdoor, Ching.
Magkano na?
Hindi, dalawang trapdoor.
Magkano ko na lang, magkano ka.
Hindi ko talaga nakuha. Wala, kinuha niya pa dyan, oh.
Okay na to, mamaya ka rin.
Kinukuha mo eh.
Ganda-ganda ng mga kwarto.
Dalawang piraso lang to. Isa pa, Ching. Isang piraso pa. Yan. Yan, okay na yan. Didesignan ko na lang yan.
Kala mo ang pangit.
Okay. Oh my God. Tapos ko na design na. So, dito ko na nga pala tapusin ang aking video. Thanks, thank you for watching. See ya!